Kunin na natin itong mga bunga ng aking sili. Maliliit lang siya pero green na green na siya eh. Pwede na to. Ayan o. Ako dito ang nagpitas. Doon sa kabila, yung amo ko kagabi, pinitas niya. Kunin na natin to. Madami ito eh. Ayan, maliliit lang siya. Tapos dito, mas madami dito. Kasi ito, malalaki ito. Ayan siya oh. Ang lalaki niya. Oh. Yan, lalaki. Ayan. Kukunin ko tong natira ng amo ko kahapon. Nagpitas siya pero hindi niya nakuha lahat. Kasi green na green naman na siya eh. Ayan o. Kung sobrang green na, pwede ko nang kunin. Ayan o, ito yung